Alright, alright. Lahi na sad nga makina atong ihawon ron, di na sad truck. Motor na sad. So kini siya Raider F I ni. Tadtaw na nagibilin diri kay gikan ni sa laing shop, di na ko maisgot og di ni shop. Ang problema ani mga boss idol kay kini di gini mo ma-manual. Dili nimo tuix kamot. Kung makataod po ni sa ligid, sapnot kayo. So wow kay bawag yun sa nila pag-overhaul. Tanawon mo nang buko na na magbalik. So ang problema raw taan eh, kay aso kayo, bagog black pero aso kayo. So gilisan naman ni black. Goods na ang black. Ang akong ikaproblemahan kay kining ilang makina giunsa ni pagkasimbol. Perting unguta. So kani man mo solusyonan ron kini ah. So kanang upper part goods na mo na nang tantangon ibalik na mo simbol.
Alam mo,
Amo na nang gi-reset diha, refresh. Ilisag black nga bag-o. Kini na pod kay di jud matuyok. Imo pang gamitag vice grip para matuyok nimo.
Katong nasa mo R G S G katong gamay ba?
So kung kay bawag yun sa ni pag symbol. So get get ana to ni sulod sa sulod ani. Mo din ni nga unit no.
Yes na, di mara.
Ini mo ni unit Raider F I. So shout out, shout out sa mga
Arang ata. Arang siya diya.
subscriber natin dyan.
Pero diri apa?
Kauban na to atong mga ginsakpan sa buhat. Dugay ni sa kalihukan si Danworks T V.
Inubanan sa mga gwapo mechanics.
Oh, Jik Jik Works at si Danworks, ah, si Makmak Works. Ah, way uyab, Manok Ray uyab. Alright, wa pa si Mayong Works, wa pa naabot.
Ilantan. Ilantan ang isa.
Ayay, gilantan ang usa ko no. Yeah. Tira. So dira ang salarin mga boss. Gidoble ang washer. Dire. Mao day ni nga di na mo di na mo tulojok.
Di na mo tuyok.
Oh. Oh, imbis kay usa gihimong duha.
Pagka
Nagalilibog siguro sila kung saan itong isang bolt,
Battery na ko na balancer.
isang washer. So okay ang washer da.
Nara ba yan mo kuan?
So di ara.
Nara kuan.
Nakita na gyud ang salarin.
Washer. Kitang tayo mo andar.
So malipay ng tagiyan taon na ni, di na siya mag-goal nga na yung motor di na mo free wheel. Kay kung imong tuyo ko ng ligira, si mihilantan gyud ka kay gahi kayo. So di ara di ay.
Pasangil na para mong biring.
Pasanginlan pa na akong biring anya di ay di ara di ang guba dire sulod.
Ya, tara balancer ya.
Pastilan Ginoo ko manlalangit.
Murag half moon, jik ba?
Nganong gidoble man taon na ninyo mga dong.
Sana siya magpakbog sa ni silang duha.
Dira dong oh.
Bukare sa kubot.
Sus mga dong, anong inyo man giduloble ang talawon.
Hindi mabaog. Kung di mabaog na diri yun. Ah,
Luoy ang tagian taon na ni, na double kill taon. So at least na-solve na na to.
Guba bearing ani ah, guba.
Ato pa na simbolo balik na.
Guba bearing ani pa.
Ato pa na hinloan og balik para gwapo kayo. So magbisaya lang ta, di na ta magtagalog kay para madali maintindihan ang atong mga Bisaya ang mga followers.
Kere wala gas boss.
Bahala na sa mga Tagalog ang mga followers nato. So ito sa mga Tagalog, ito lang ang dahilan bakit nag gahi-gahi ikutin ang transmission.
Sa mga Tagalog, ito na yon.
Yun. Oh, mga dong. Sos. Okay ra, okay ra kay siguro wa pud sila ka-encounter sa mga ani nga makina ba. So dili na pud ta moingon nila nga di sila kamao. Gitry man pud nila ilang best nga ma-assemble nila ang makina. So na-assemble to nila pero gahi kayo tuyokon. So kung nakatimaan ang nag-ayo ani, mo ni ang plate number oh. Trabaho na ka kinsa ka. Tara. So noon mas mayo gyapon nga imong gisuwayan nga imong gi-assemble ang makina bahalag sayop. Ah, pero next time mas maayo gyud gi-double check.
Sayop ka. Sayop ka ka.
Double check gyud nato. Usa na to itaklob, usa na to i-final tanan. Ato gyud ni siyang tuyokon ha. Tuyokon nato ni mga boss idol. Itong tuyokon daan para sigurado gyud nga dili gyud nato ma back job kay luoy kayong tagiya mga boss idol. Luoy kay tagiya mo doble og charge, charge pa to speakers, charge pa diri namo, nikukab namo kay siyempre bayad, babayad man gyud mi kay kami may kukab. So luoy kayo. So kung dili kuan, dili tawagan na dili komportable sa pag-assemble, pwede manawag og uy, buang.
Oh, eh baitek baka naman.
Alright. Kapit gyud mahuman mga boss. So kini mga boss, diri ni gibutang nila mga boss oh. So di ni siya mao. Ang katong gisulod nila dito sa sulod sa transmission, mao'y washer diri nga wala nila nabalik kini. So binalik na lang natin para ma paano talaga mabalik sa original. Ayun, ah, symbol na. Symbol ni Danworks T V ang black kasama si Macworks. So sa lining, sa clutch boss naman, sira yung clutch boss niya. So wala tayong magagawa, balik natin. Kasi wala tayong stock dito. Balik, balik, balik. So yun.
Buwang ko na, boss. Suga.
Sakto na ni.
Suga ko. Tagto.
Salpak na ni.
Yun. Salakpak. Konting-konti na lang. Alright, yan na. Humana gyud og asimbol mga boss idol. Tara. Ang kaniadtong dili matuyok karon, smooth na. Oh, smooth na. Smooth na.
Ay, cleaner.
Ibaba ko na daan. Wala na air cleaner. Pressure na.
So okay na.
Tama na.
So ka ikabit na natin para marinig ang brum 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 brum.
Bitang tani siya kay gibuak man eh.
Alright. Alright. Ang dating matigas ngayon ay malambot na. Wow!
Free will yan, boy.
Rewill na.
Wala.
Yun. So, paandarin natin. Kabit na lang yung tambutso.
Titik. Ha?
Tambutso na lang, tambutso. Yun! Start na mga boss idol. Yun oh. Hungaw mak, mga hungaw gamay mak.
Wala man. Wala.
Wala na?
Wala yung okay.
<laughs> Eh?
Lumayan ko lang
Wala na. Oh yeah. All goods, all goods.
Tagikik may gamay no?
So, cambio natin.
Tol, tagikik gamay ang siyem ba?
Mira. Oh ha? Segunda. Tercera. Cuarta. Quinta. Sexta. Abay, pumasok lahat. Yon. Neutral.
Taba gamay yung siyem.
Oh yeah. Tensionera, Jason.
Ato na
Hmm. Nyara kaya mapas makmak. Alright. Tapos na ang laban natin sa Raider F I na matigas ikutin yung gulong, you know. Yun. Kala namin dito sa may bearing ang problema. Ang problema ay nasa makina pala.
Kita kita dia.
Wait. Ano yun siya mga boss idol? Matahimik na ang makina natin.
Yan eh, sige
So, na-fix na natin yung problema. So, i-test drive natin kung ano.
Hindi ka mo rin padahisi. Hindi ka mo rin
Ano, giparepet dito?
Testing natin. Pero gano, mak, hugti fourteen, mak. Hugti, mak. Kuwang pa nagkulant, ha?
Oh.
Palitan, apitan na natin ng stick.
Kapitin lang dito.
Gibit kal. Tawa din pre.
Be, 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 be. Hugti sa fourteen.
Yabi ka torsi. Wa may yabi ka torsi dire.
Ah, dia.
Uy, fourteen.
Wa lagi ka torsi lagi dire.
Wa man ka dire.
Ah, yan na, hugti. Sige, testing eh.
Alright, testing. Testing rin. Niya lang, balik. Huwag mo kay fourteen niya, balik.
Oy, yung purpose na ikol, atong gibutangan na na kay dagdagan ba?
Wild.
Wild ba?
Ah, bitik na, bikil ang kuan. Di ara, bikil oh. Hindi lang, eh, adjust na yan na ito. Dara. Oh yeah.
Wow, ha?
Testing eh. Ay, sige, bunal kay bago pa ng block. Yung kasod. Why? Smooth kayong F I. Haha! Orang Raider.
La, la, la.
La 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 la. Yawo. <laughs> Murag artista oy. Oy! Oy!
Oy!
<laughs> Sana oy! Di ka mo ma-reduce.
Para neutral.
Neutral sa. Na oy. <laughs>
Eh, pagkuan, pagliko na ko ba?
Oh.
Diki lang kuan. Motor. Pao. Okay, boss.
Hmm, huh?
Smooth kay smooth.
<laughs> Alright, goods na goods na mga boss idol. Raider F I. So, pag bili muna tayo ng coolant para madagdagan natin ng coolant. Alright.